Hello, kamusta po kayong lahat? Ito po si Nurse Caloy, medyo ayusin lang ating bangs. Meron po kasi tayong isang video ngayon para maiba-iba naman. Mag-showbiz muna tayo. Kaya tayo nag-aayos ng ating bangs. Kasi po, ang ating topic ngayon ay yung lihim ni Daniel Padilla. At hindi naman po lingid sa nakakarami na ang KathNiel ay nabuwag na. Ang KathNiel ay yung samahan o yung relationship ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. Makita niyo sa ating thumbnail ay ang lihim ni Daniel Padilla. Ano kaya yon? Bago natin pag-usapan ang lihim ni Daniel, ay gusto ko lang po magbigay ng isang payo sa aking mga kapwa mga bagets, ay kapwa mga lalaki, I'm sorry, na bigyan niyo po ng halaga ang ilang taon, ilang buwan na pagsasama yon ng inyong mahal sa buhay. Kasi dito po, nasayang po ang samahan ng KathNiel kasi almost eleven years silang maging mag-boyfriend at girlfriend. At dahil lang isa-isang pagkakamali, nasira po yun. Kasi nga po, si Daniel, siyempre may kagwapuhan, ah, uh, marami na humaling na mga babae sa kanya. Isa po dito yung isang artistahing babae rin na si Gillian Vicencio. Sa kanyang interview sa isang uh, T V, una dininay niya na meron si relasyon. Pero sa bandang huli ay inamin din niya. Kaya panoorin niyo po ang video clip ng kanyang interview at malalaman niyo po kung ano ang dahilan o kung ano yung lihim ni Daniel Padilla.
Matapos nga ang mga pagde-deny niya sa kanyang naging interview kamakailan bago pa maglabas ng official statement ang KathNiel about sa kanilang breakup, ay nabuking naman ang kanyang mga kasinungalingan dahil nung may nangyari daw sa kanila ni Daniel ay agad niya daw itong ikinwento kay Sue Ramirez at sinabi niya pa na maliit daw ang kargada ni D J. Nang may kwento niya ito kay Sue Ramirez ay agad naman ikinwento ni Sue sa kanyang kaibigan na si Sofia Andres na isa sa mga best friend ni Kathryn Bernardo, kaya naman nang malaman ni Kathryn ay kinausap niya muna si D J at umamin naman si D J, kaya naman agad na nakipaghiwalay si Kathryn.
Pero hindi pa pala yon ang pinakamatindi, dahil matapos ipagkalat ni Gillian ang nangyari sa kanila ni D J, ay naikwento niya rin pala ito sa iba pa niyang mga kaibigan at ipinagkalat na maliit daw ang kay Daniel Padilla, at ayon pa sa mga kumalat na mga conversation ay hindi niya naman daw sinasadya na matukso dahil isang D J na daw ang nasa harapan niya. Isang D J na daw ang nasa harapan niya.
At bago nga pala tapusin ang video ito, dun sa aking payo sa mga kalalakihan, eh, wag ho tayong mambabae, sumira ng buhay ng may buhay, lalong-lalo na kung ang puhunan nyo lang ay kagwapuhan, pero ang dala-dala nyo ay tres pulgadas lamang. Yun po ay nakakahiya. Baka malamang, yun ang isa sa dahilan. Kasi eleven years na pinakaingat-ingatan, tinatago-tago ni Kathryn, yung kanyang lihim na yon, eh nabuking na, pinagkalat ng mga marites na si Daniel Padilla ay maliit ang kanyang ari. Ano sa palagay niyo po? Opinion ko lamang po yun. Maraming salamat.